Nakaupo.
Ito is sa Pilipinas. Asan ka pa, oh? Nakasab, ayun, oh. Talagang malupit. Malupit talaga yan, oh.
Sa Pilipinas na makikita ng ganyan.
Only in the Pilipinas. May sabit. <laughs> Naranasan ko rin to, eh.
Yung sabit.
Dati naman ba?
Ang ano, ang haba pa naman yan, ah.
Hmm.
Siguro, doon pa yun hinto sa may ano, Antipolo. Hmm.
Kabsat, Marilaque.
Matatawa yung mga kasama ko nito. Shit. Paano pag nahulog ka dyan? O, di hulog ka. <laughs>
Makikita yan ng mga kasama mo ron.
Hmm, pakita ko sila. Shit. Ano bang lugar yun doon sa inyo? Sabi ko, Pilipinas. Uso pa rin pala dito to sa Tanay, ano?
Hmm.
Sa amin sa Mindoro may dating ganito, pero hindi na, wala na. Bina, sa dumami ng tricycle eh.
Wala na, ah.
Dumadami ang sasakyan.
Hmm. Social na rin yung mga amin doon sa mga mangyan doon.